Hello guys, good morning. Siya nga pala, ito pala yung breakfast ko ngayon dito sa Jiangxi Province. Medyo maulan nga lang dito. So, naglakad kaya punta dito. Ito sa niya. Ito yung in-order ko. Pag pumupunta ako ng Jiangxi Province, ito madalas kong orderin. Kasi nga, ano, ito yung, nagustuhan ko siya yung lasa niya. Masarap siyang, ano yun, ulit-ulitin, hindi ka magsasawa sa ano na to, lasa nitong mi fen. Kung tawagin sa ano, Jiangxi mi fen tawag dito. Ano kasi siya, gawa kasi siya sa ano, sa flour. <clears throat> Gawa siya sa ano, sa bigas. So, ginawang ano, masarap siya kasi hindi kagaya nung sa mais, di ba? Na may iba-iba kasi, marami kasi dito iba't ibang klase ng noodles. Kaya pag nandito ka, makikita mo lahat yung iba't ibang uri ng noodles. Ang dami nilang mga noodles yung tawagin. So, minsan malilito ka. Ayoko yung sa kanila yung noodles na ano, yung parang lugaw. Gusto ko yung ganito, medyo hindi siya lugaw tingnan pag kinain. Yung ganyan lang. <clears throat> Kaya wala kasi sa ating mga ganyan yung style na. Yung parang ano, sa atin kasi uso kasi yung Indomie noodles. Yung kaya pansit canton, ganun. <clears throat> Maanghang siya guys, masarap. Ayan, malapit ko na maubos yung ano, yung noodles. Ah, salamat at busog na. Hindi ko pa naubos pero meron pa. Pakakain, nagronda muna kami sa aming bukirin. <laughs> Actually, hindi sa amin itong bukirin. Ibisitahin ko lang yung mga tanim ko sa bukid. <laughs> Hindi, napadaan lang kami dyan guys. Para kumuha ng picture, ganun, or video. <clears throat> Para ano, ang ganda kasi nung ano niya, place. May mga tanim. Ganda mag, ano, kung may lupa lang sana dito sa amin, magtatanim din ako ng mga gulay. Ang ganda pagmasdan pag may mga tanim, pananim ka o nakatanim sa lupa. <clears throat> So, ayun, naglalakad. Pauwi na kami. Kasi galing kami niyan sa ano, galing kami sa hospital ba. <clears throat> Kasi nga nagpa-medical ako kasi renew nga ng visa ako. Kaya, ayun, habang nag-aantay nung ano, tawag dito, yung habang nag-aantay ng resulta ng medical, lakad-lakad muna kami dito para hindi maboring. Kasi mahabang-habang oras ang aantayin namin, 2 oras ba naman. So, para hindi maboring, maglakad-lakad na lang dito sa asyenda. <laughs> Ang ganda, oh, ang ganda. Ito yung mga tanim ko guys na naiwan ito. Binisita ko lang yung mga pananim ko kasi ano, gusto kong makita kung gaano na ba, lumaki na ba talaga o ano. Ayan, may pechay rin akong tinanim dyan.
Yan, masid-masid dun sa may ano, may fish pond din ako. Yung mga isda dyan, pwede dyan, ano, pwede kayong mamingwit ng isda hanggat gusto nyo. Free lang ha. Walang bayad yun. Yes. And, yung taga-video ko, hindi man masyado marunong mag ano. Yan, yung mga sili guys, ang tanim ko. May mga bunga na yung sili. Pinapakuha nga niya ako ng sili, hindi ako kumuha kasi nga sabi ko palalakihin pa. Sayang kasi kung pipitasin mo na maliit pa. Ay, hindi daw kami doon dadaan. Dito kaya kami sa kabila, kaya bumalik ulit ako. Buti yung taga-video ko hindi nahihirapan. Kasi atras abante yan siya dyan. <laughs> Sa ano. Yan. Tinuturo ko yung mga pananim ko. Sabi ang ganda pagmasdan kasi nga, ano, malalaki na siya at may mga bunga na. Pwede na siyang pitasin para igulay ulit. Sarap mamuhay sa bukid kung may mga pananim ka, may mga, kung nagtatanim ba. Doon sa amin may lupa <clears throat> sa Pinas, pero mga tamad magtanim. Ewan ko ba, noon, nung mga maliliit pa kami, mahilig sila magtanim. Kasi maano eh, sayang kasi yung panahon kung hindi ka magtatanim. Kaya lang minsan pag tag-init, nakakatamad naman magtanim kasi nga eh, mamamatay din yung mga pananim. <clears throat> Yung taga-video ko. Kaya pag yung mga gantong ano, place, naalala ko sa ano, sa amin. Pero nanguha ako ng ano, ano ba yan? Parang buntot ng ano, <laughs> hinahampas ko kasi nakikipagbiruan yung kasama ko. Tapos maano kasi siya pala biro. Kaya yun, sabi ko pangkiliti ko to. Kiniliti ko siya nito. <laughs> Pauwi na kami kasi gabi na naman, hapon na ba? Tapos parang uulan pa kaya bilisan ko na paglakad para makauwi na. Kasi babagsak na yung ulan eh. Maitim kasi yung banda doon. Medyo makulimlim na. So parang babagsak yung ulan. Ayan, nakarating na kami dito sa malapit na sa ano, kung saan dito kami sasakay magta-taxi. <clears throat> Binibidyohan ko yung ano, pinicturan ko yung bahaghari. Hindi ko naman nabidyohan. Yung pala ay, ayan. At ayan na, naglalakad na kami. Nagpayong na ako kasi nga umuulan. At ito na kami, nakasakay na kami sa taxi.
At eto na nga guys, nakababa na kami ng taxi. Paano na kami, pauwi na. Papunta na ng bahay. Thank you so much for watching.